So yun mga ka-Team Agrabio, pina-stretching ko muna bago sila para magka para maano naman, uh, para hindi mabigla yung mga bata. So yun muna.
Anim po.
Ah, anim, one, two, three, four, five, six. Ito, aha. Saba, ano to? Ah, Holy Spirit. So yun, at uh, bigla, bigla, bigla. Bigla, bigla, bigla. Bigla, bigla. Bigla, bigla, bigla. Bigla, bigla, bigla. Sige. Aha. Sige, bigla nyo, bigla. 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 Oh. Oh. Ito, poging-pogi. Ito, nasaan yung suklay mo? Sige nga, pakita mo yung suklay mo. Nagulat ako kanina eh. Ah, pakita mo muna. Tinan ko nga, tinan ko nga. Bugar, ngayon lang ako nakakita na magbuboxing eh. May dalang, may ahon na ano, ah, may baong suklay. Ito, malupit ito. Parang si Cobrita Suto ito. Anong pangalan mo, boy?
Kaya po.
Ilang taon ka na?
fourteen po. Ay, fifteen.
fifteen? Okay. Ikaw, ilang taon ka na?
fifteen po.
fifteen. Oh. Ikaw, ilang taon ka na?
fifteen po.
fifteen. Ikaw, ilang taon ka na?
sixteen po.
sixteen? Sigurado ka? Ikaw, ilang taon ka na?
seventeen po.
seventeen, zero ball ka na? Yan sa buhok mo, zero ball na yan? Okay. Ikaw, ilang taon ka na?
sixteen po.
Ah, ito, mukhang sigurado to. Ito ang pinakabata ko rito.
trenta po, trenta.
<laughs> Sabi mo kanong nakaraan, twenty-nine, nagiging thirty. <laughs> Ito, twenty-one. <laughs> So yun, ito uh, mga ka-Team Agrabio, bigyan muna natin ang uh, footwork itong mga batang ito. Ilagay mo lagi sa gitna, ilagay mo lagi sa gitna. Ayan, ayan. Sige, lapit ka ng dalawa, lapit ka ng dalawa, lapit ka ng dalawa. Atras, atras. O, punta ng dalawa. Balik na, balik na, balik na. Okay, ganun din, ganun ka rin. Atras. Dito. Balik dyan. Kanan ka o kaliwete? Baliktad yung ano mo, baliktad mo. Ay, ayan yung pwesto mo. No, no, no. Ayan, yan, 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 yan. Yan. Huwag mong apakan, huwag mong apakan yung ano, huwag mong apakan. I, oo, huwag mong apakan. Gitna mo. Sige, sige, sige. Ayan. Lapit ng dalawa, atras ng dalawa, punta doon ng dalawa, balik dito. <clears throat> So ayan, meron pang apat sa baba. So may ulit. So yun, at uh, i-basic muna natin tong batang to uh, para malalaman niya ang basic ng Team Agrabio. So yun. Sampo. one, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay, ikaw magbilang.
Ulit. Balik ka, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Lock. Lock. Straight hook, upper hook. Lock muna. Straight hook, upper hook. Balik. Straight hook, upper hook. Lock. Hook, straight hook. Jab straight. Lock dito. Up. Ah, hindi yan. Ito, ito, ito. Upper, hook, straight hook. Jab straight. Lock. Straight. Upper, straight. Hook straight. Tatlong jab. One, two, three. Upo. Tapos tayo, balik, upo. Straight hook, upper. Straight hook, upper. Straight hook, upper. Balik. Upper. Jab. Jab. Atras, atras. Lapit, lapit, lapit. Jab straight. Atras, atras. Huwag kang, huwag kang. Muna, ah.
Start ko na, coach.
Okay, sige, go. So, yun muna, pangalawa, pa, pangalawang session muna ngayon, no? D C. So, sige. Okay, visit mo na. Sige, visit mo na. Okay. Mabilis. one, two, three, four, five, six, seven, seven, eight, nine, ten. Bilis, bilis. one, two, three, four, five, six, seven, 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 eight, nine, ten. Mabilis. one, two, three, four, five, six. Second round. Galaw, galaw, galaw. Quick, one, two. Sige, galaw, galaw. Quick, one, two. Atras, atras. Lapit. Quick, one, two. Atras. Punta. Bilis mo, bilis mo. Mabagal. Abat, abat. Go. Dalawa. Jab straight.